Pareho kami school.
Good afternoon, guys. Ito na naman po kami sa Chismisan.
Aray.
Tanghalian po namin ngayon. Eh, ito po. Eh, ito po si Jade yan.
Aray.
Ah, Jade!
Wow, oy!
Ano masasabi mo?
Buhat suka sili.
<laughs> Eh, nagtatago po si Ronnie, oh. Eh, no, kunyari may hinahanap niya, pero <coughs> naiiya po siya. Siya, ano po siya ngayon? Shy. <laughs> Eh, eto si, ano, eh, si John, saka si, ano, si Olan, oh.
Siya.
Eh, kumusta, pare?
Grabe, makinig ka nun. Buwad suka sili. Junior Kilat.
<laughs> Mabuhay. Well, ano, it's Friday today.
Oh, Bisaya.
Panahon na para umakyat ng kolak.
Mga pagkain ba? Buwad suka sili.
Mukhang may laban ngayon si parin John. <laughs>
Lima lang.
Eh, si Olan kaya, ano kaya ang sitwasyon ngayon? Wala ka bang balak mag-fishing bukas?
Kawawa.
<laughs>
Eh, kasi nandun ka naman sa dulo eh.
Eh, ano po, ayan na po si Ronnie. Marap na po.
Ere.
<laughs> Hey, say hi to your wife.
Hello!
Yes,
Hello!
Pag ano, no?
eh, <laughs> eto po si, ano, si Jade, ayan.
Magandang buhay!
Jade, say hello to your wife, baby.
Magandang buhay!
<laughs> Wala po si, ano eh, si Eddie. Ayan, eh, andito naman po yung mga kasama namin. Ito po yung dalawa, oh. Si Cos. Si Cos saka si... <laughs> Yeah, baby! <laughs> Eh, kasi I put in a vlog this one. Yeah, baby. Say hello, baby. Yeah. It's lunchtime. You got a nice food, baby. Yeah. Oh, yeah. Wala si Eddie, no? Ayan, ayan.
Wala, ito, nandun, no? Nakahiga na.
Ay, ayun po si Eddie, oh. Ayun po si Eddie natutulog. Ayun, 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 ayun. Eddie! Eh, tingin dito! <laughs> Ayun po, nakahiga. <laughs> Nagpapahinga si Eddie. Papahinga si Eddie.
Wala, pero may gaganon.
Alright, guys. Ayan. Tapos na po sila mag-lunch pero ako hindi pa po eh. Oh. Ito pa yung sa akin, oh.
Tingnan mo mamaya.
Hindi pa ako tapos.
May butas, pero walang tail.